Right mga ka-friends, alam nyo mga ka-friends yung mga ano, pinakamasakit na nangyari sa pagiging isang angler ay share ko lang mga master, kasi yung ano, yung buong setup mo sa jigging, gamit mo sa jigging, mawala or mahulog. Grabe, saklap mga ka-friends, pinakamasakit na nangyari sa ito sa pag-fishing, buong setup. Yung pinakamamahal ko na ano, Bolsin Iguana Elite na rod, local monster. Tapos uh, reel ng ano sa kuya ko na ano, Fin Fathom two, high speed. Tapos Eastern Hunter forty pounds. Wala, hulog lahat mga ka-friends. Kaya wala na. Wala na tayong overhead. Ito may ano pa, spinning. Muntik na rin nahulog. Mga ka-friends, buti hindi naman hindi na hulog. Na hindi natin napansin kung saan banda nahulog. Sayang. Kang, dati kang Ronnie Christe doon sa ano Kadigaw, yung sit up niya sa kuan sa casting yon, natapon niya, buti na na ano na ano lang nahabol lang sa tinalunan niya. Pero yung sit up ko sa jigging, wala, hindi ko napansin na nahulog. Yun lang mga ka-friends, wala tayong magawa. Uh, that's life. Uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Uh, sana ay kaunti pa man tayo ngayon, sana ay balang araw ay dadami pa tayo. From Paong Leyte, Mandirigmang Mandaragat, together with Ronnie Celeste. Uh, shout out ni Oliver Pal and sa lahat ng mga followers. Uh, hindi ako nakadala ng ano sa mga shout out. Yun lang. Ingat yung lahat. Uh, fish on the ten times and God bless. Woohoo!